Speak for benefit. Pagbubuka ang ating bibig, dapat napaasenso ang ating buhay, napaginhawa ang mahirap, napataas ang mababa, napadali ang pinaghihirapan, at yung naisulong ang ating interes. Hindi yung pag nagsalita ka, napahamak ka pa. Nagsalita ka, nawalan ka pa ng meron na sana. Nagsalita ka, lumayo pa sa iyo yung malapit na sanang tao. Nagsalita ka, lumayo pa yung blessing, imbes diretsong pumasok sa iyong bulsa. Maraming tao nagsasalita, mabuti pa wag na lang. Kasi tuwing bubuka ang kanilang bibig, nasisira ang kanilang plano, lumalayo ang kanilang pangarap, nagagalit ang mga tao sa kanila, wala silang napapalang mabuti. Matthew 5:37, sabihin mo na lang na oo kung oo at hindi kung hindi. The Bible teaches us that let yes be really clearly yes, or no to be really clearly no. Anything more or less than this leads to trouble. Sabi nila, anything more than this comes from evil, which really means it leads to evil things. It leads to trouble. May kakausapin ka, imbes magkasundo kayo, lalo kayo nagkagalit. Meron kang itutuwid, lalong nagkabalubaluktot. If you want to be happy or happier, say no sa ayaw mo talaga. Ang wika, ibinigay ng Diyos para magpalaya, hindi para magkulong ng tao. So kung ayaw mo talaga, in the best way you can, in the most fitting way, say no. Proverbs 1:10, huwag kang papayag, tanggihan mo sila. Ang konteksto, yung nagyayaya sa'yo sa paggawa ng masama. Pero ang general idea is yung nagyayaya sa'yo sa paggawa ng hindi dapat o ng ayaw mo talaga. Say no. Galatians 2:5, hindi kami nagpailalim sa kanilang kagustuhan kahit isang saglit. Hindi tayo nilikha ng Diyos para maging alipin ng iba. Hindi ka nilikha ng Diyos para yung buhay mo, hindi mo maipamuhay at ipamuhay mo yung buhay ng iba, proxy ka nila. God did not create you to live for others the lives that they want you to live for them. You were given a life to live. Yourself, by yourself, for yourself, and generally also for many others around you. Pero hindi ikaw dapat yung nawala at nabura dahil lang sa pagbibigay mo sa iyong kapwa.